Guys, nandito tayo ngayon. Nakapila tayo sa, kakain tayo ng lunch. Ito kay Diwata, ayan. Ayan. Pila-pila lang. Chicken ka o ano? Ayaw mo ng ano, yung lechon kawali? Ayan, ito, ito, ito si Diwata. Ayan. Ayan, guys. May pila tayo dito ng pagkain. Ayan, guys. Ayan, guys. Pila tayo sa ano. Medyo mahaba ang pila. Ayan ang pila, guys. Tanghalian na eh. Mostly tanghalian na. Ang laki ng chicken. Ah. Magkano yung ganyan chicken?
Hindi ko alam. Libre na sa akin to.
Ah, binigay? Ah, ano libre?
Hindi, libre na sa akin.
Talaga.
Libre lang.
Ano libre ka? Libre na daw siya ng babae. Oo, sige.
Barya ba ibabayad mo?
Ito, pero ah, five hundred.
Para barya niyo sa
Mama, chicken at saka overload. One twenty. Yan, two, two twenty.
Meron pa ano, twenty, bigyan kita.
Chicken.
Hello, madam. Ano sa inyo?
Chicken.
Isa lang po ba? Dalawa.
Dalawa.
two forty na lang po, madam.
Kaya laglag mo, ma'am.
Ah, ganito ang ticket.
Pa para sa soft drinks niyo po yan, six sixty kayo na, madam.
Ah, ganon.
Yan, makita niyo po yan dun sa soft drinks mamaya.
Dalawang chicken.
Dalawang chicken, daddy and
Ayan, dalawang chicken.
Oh, dalawang chicken to, dai. Sino pa?
two forty at saka overload.
Okay, ito yung chicken.
six hundred sixty.
Ayan, guys. Okay, bye-bye.